What's up, mga idol? Good morning sa ating lahat. Welcome ulit sa ating YouTube channel. At bago lahat, mga idol, tawagin muna natin ang ating Panginoon. Samahan tayo sa ating adventure. At yung mga idol, mga ulit, mga idol, pang ulam ng mga idol. Kasi di muna tayo pwede mga ulang lapo at grouper, mga idol, kasi stop buying, mga idol. Mga idol, pang ulam ng mga idol. So, ito, mga idol. At ito, kasama ko, mga idol, si Idol Tantan, mga idol. Idol Tantan. Mga idol, sana makahuli kami, mga idol. At saka si ano, mga idol, si cameraman, si Manay Choy. So, ito, mga idol. Let's go, mga idol.
<clears throat> Ayan, naghiwa na ng pamain si Idol Inday.
Idol.
Dahil hindi po tayo pwedeng mangawil ng lapo or grouper ngayon, mga kaidol, dahil po stop buying. Pang-ulam muna yung anong gagawin nating content ngayong araw.
Damihin muna natin ang lapo, mga idol.
At ayan na, pwede naman yung gawing pang-ulam, mga kaidol, kaso pinilit pa rin namin mangawil. Ayan, pasensya na kayo, mga kaidol, dahil medyo mga ilang araw din hindi kami nakapag-upload, mga kaidol, dahil po na-busy kami sa malaking bangka.
May matutunan kayo.
Inangat muna namin yung malaking bangka, mga kaidol, kasi pinalitan namin ng pintura. Dahil marami ng gasgas yung kasko, yung baol niya, mga kaidol. Kaya inangat namin at pininturahan ulit. Kaya medyo na busy kami. Nakanasang kuan? Ano, okay na sa nang uban. Gagmay-gagmay ram na kay gagmay magtaga.
Idol. Sana makahuli tayo, mga idol, pang ulam, mga idol. Idol, oh. Masarap to, mga idol.
Gwapo na Idol Tantan ngayon. Fresh na fresh. <laughs> Sarap kilawin. <laughs> Straight din ang lakas ng hangin at ulan dito, mga kaidol. Mga tatlong araw na siguro nag ano. Malakas ang uwan at hangin yung ay apat na araw na yata. 7, 27, 8, 28, 29, 30, 31, may 31 ba?
Street ngayon lang mula lang kahapon nagkalma. Yan, okay na day.
Mga idol.
Ariya na, ariya.
Ah. Ayan mga idol, pain.
Ah.
Ayan mga idol. Huli mga idol.
Huli.
Oh, huli.
Huli na sa akin mga kaidol ah. 3 piraso na.
Mga idol.
<coughs> Ito, laki nga day.
Ah.
Malapit mo. Sa akin tatlo na mga kaidol, tatlo.
Ay, lamon.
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 Wala pa tan?
Ano, tanggal na.
Tanggal na tan, kainday.
Lamon. Sa tungol.
Biraha biraha tapos ano? Ngi biraha gani. Dilaksi ah, balaksi ah. Sige, balag maputol. Ang gani, balag maputol gani.
Tungol mga idol. Isa. Tungol ay.
Ano, nantaga.
Ah, tanggal na.
Eh, paspas eh.
Hindi mga idol.
Sus, nakainan ako ng malaki mga kaidol kaso hindi nahila. Kasi maliit yung kawil natin.
Mga idol ah.
Sayang.
Ah!
Hub siguro yun, hub. Lapo siguro yun na maliit day.
Ito nga, tungol na sa
Ayan. Ang huli mga kaidol.
idol.
Ah, salputong. <laughs>
Tungol mga idol.
Wala man, dagan man siya. Area, area.
<clears throat> So yun mga idol, bigla ang uwi natin mga idol dahil po ano, naputulan tayo ng pundo, ayan. So iulam natin yan mamayang hapon at may nakahanda na rin dito na pagkain at ito lang ang kainin muna natin mga idol, ayan. Umagahan. Alay, maghugas ka na day. Magkain na. So ayun mga idol. Kain muna tayo mga idol, ayan. So pray muna bago magsimula.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa walang hanggang pag-ibig mo sa amin at patuloy niyo pong pinagkaloob. Sana po bigyan niyo po kami ng palagi ng araw-araw na pagkain at bigyan niyo po kami ng kalakasan. Ito po ay binabalik namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Anak ng Diyos, Espiritu Santo.
Amen. Kain na. Yung huli namin mga idol, book. Mamayang hapon na yun kainin o iulam.
Ayan.
Ito muna bakbakan.
Ano? Nako.
Kauntan.
Akin ang takod eh.
Wala, alas akin.
Ayan ko.
Iya, lipod niya pod.
Ang sandok na. Sandok na ng itay.
Hmm?
Ay, muna ka dyan.
Ano na?
Iya, iya dia. Kaon dia.
Wala na magkaog na butang tabaka.
Hmm?
Wala magkaog tabaka hindi na.
Kinsa?
Iya ba?
Dali.
Isa. Lami kaya tante ya?
Dili man. Ito yan. Ta, buhos na. Buhos na, min-min. Buhos na, no.
Ay, kalabasa ito tante ya? Papa.
Eh.
Ano saan?
Laboso.
Oh. Oh. Oh.
Lab, lab. Mere.
Kaya yung subak mga kadol ay yung shell. Kinuha namin kagabi ni Idol Tantan. Nasa akin ang banagan. <laughs> Ano?
Laglag, min.
Kinsa ni ako ni? Ako ni? Hindi pa sana kami mag-uwi. Naputol ang pundo. Ay, sarap day. Ming, kain ikaw? Sarap, masarap? Ikaw, Tan, masarap, Tan? <laughs>
Kabam na eh.
Pag mga mayaman, iba ang magkain diya. Usap muna bago kain. Ah, kain, usap. Kain, usap. Pag sanay naman sa hirap, ano? Pag sabing kain, kain agad. Walang imikan.
Mga mayaman ko man.
Hmm?
Mag-usap man sa mga negosyo.
Mama, mama, Mama.
Mga business ba?
Di man ako mabusog pa ganun. Yung isang subo pa lang, usap. Tapos, kain sa bagay, nakasanayan na nila. Ito ang kinasunod ko, makaon na talaga ng balog.
Ang di ba?
Ganun talaga nato, wala akong padadala ng uban.
Asa ito ba?
Itong ano ba ito?
Nakikag siya ang makita ang gabi mo.
Tuyo. Tulong?
Hmm?
Ang tulong?
O, tulong nga dagko.
Hait.
Makaon na to.
Kalam na akla.
Dagka ginato, ano akong pinadad ang uban.
Isa na ako ate sandan.
Ako atong tulo ka buok, magtupag.
Asa na ang katong, mao na amin ay ang lapis. Ito gamay. Kuan sa tawag ana eh. Kailangan ng turong mo na ginakuha na mo, di ba? Nila mama nakaraan na. Right? Ito nagkataan na siya.
Katong inato nga dili pwede himo og habak ang kuan, yan ta ko badyang.
Ah, ang taklo ba? Kaya kami di kang.
Sarap ng kain, mga kaidol. Basta ako magluto.
Ano siya, no?
Hmm? Hotdog.
Ilang na, nabusog ko. Nabusog lang gano'n ko na, mukhaon gyapon.
Ingay, min, min, ingay.
Ayan, kain na yan.
Yan, ubos na mga ka-idol. Sarap, day.
Sarap mga idol.
So ayan, thank you Lord, nabusog rin. So yan, lagi kayo mag-ingat mga idol at God bless po.